So yun, magandang umaga. Susubok lang tayo mamana. Dito lang sa tapat. Si Otol na una na andun oh. May pinana na si Otol. Dito lang sa tapat namin. Paikot-ikot dito. Magdililisa tayo dito ng mga pangulam. Sana swertehin. Hindi lang pang-ulam yung mahuli, pati pambenta. Kagabi hindi na ako muna lumusong. Alanganin pa kasi yung oras sa gabi. Maganda mamana sa gabi kapag ka may malakas na agos. Pag wala na yung buwan, malaki pa yung buwan. Sabay malabo pati kung gabi. Kaya hindi pa tayo makahuli sa gabi ng maganda-ganda. Kaya susubok naman tayo ngayong umaga. Magbabaka sakali naman tayo. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin.
Wow!
Ha, salamat. Unang huli natin. Kailangan pa natin taguan para lang maisahan natin. Buhay naman. Oh.
Wow!
Ha! Salamat. Naubos. Yung tatlo magkasama. Nandun kay Utol yung isa.
Salamat. Napakaamo na katihaya lang. Ha! Ipos-ipos. Makakapunit na oh. Kunting-kunti na lang, punit na.
Alas 10 na, uwi na tayo. Nakapang-ulam din tayo. Yung dalawang samaral, ibibenta natin. Bale, 5 piraso yung huli natin. Yung isa, kapapana ko lang, hindi ko na nakahanap ng video. Kala ko kasi hindi ko na mapana. Malaking bato kasi yung pinasukan. Si Utol nandun. Nandun pa siguro, pumunta siguro ng Lagundi. Madalang yung isda. Mamaya, susubukan natin mamayang gabi. Magbabakasakal na tayo mamaya. Baka may isang pa na yung isda. Medyo mahaba na yung dilim ngayon. Mamayang gabi pala. Mga alas 11 na, sisikat yung buwan.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo, nakauwi na tayo. Ito na yung huli natin. Ito, napakaamo nito. Nitong katambak na to. Yan, bali bibintan lang natin itong tatlo. Itong dalawa lang ibang ulam natin. Ayan. Ito pares to kahapon, yung inulam kahapon. Kung tawagin to sa Masbate, tangis banog. Dito naman sa amin, lubayan kung tawagin namin. At ito ipos-ipos. Ito ibibenta natin to. Para kahit pa paano, may dilihensya tayo. Ayan, 1.7. Ayan, ayos na to. May pangulam na tayo at may pambigas pa. Ayan, salamat. So, bali mamayang gabi, susubok na tayo mamana. Medyo mahaba na yung dilim. Tingnan natin kung nakailang kilo tayo lahat. Hindi nakaabot ng 3 kilo na lang, 2.8. Ayos na rin, 1.1 yung pangulam natin. Pwede na to. Kaysa buklo, kaysa natulog tayo, mas maganda na to. May kita na tayo nito.